So guys, umuulan nga ngayong Friday. So ito ang unang ulan. Tingnan mo yung mga ibon is ang saya-saya nila. Ayan. Unang ulan to guys ng kasi bago mag summer, umulan din naman ng napakalakas at saka yun kasi mula na ng sobrang napakainit mula noon. So ngayon, uulan siya at ang ibig sabihin ay magwi-winter na. Kaya ilabas na naman natin ang ating mga jacket dyan. Ayan. So palakas na ng palakas guys. Tsaka may kasamang kulog at kidlat. Buti walang yelo na nalalaglag ngayon. Dati kasi mayroong yelo. So, ibig sabihin, yan, marami ng patak. Nagpatak na rin sa cellphone ko. So, ang aming malunggay ay magbabago na naman ang anyo ito. Ayan. Tsaka yung aking, sabi ng friend ko na bago na Kenyan, pagkain daw to ng baka guys, itong <laughs> tangkong. Tsaka may tinanim ako dito na luya. Ayan. Tapos ito, yung spring onion ko guys, isang linggo lang to. Ayan. Mahaba na siya. Tsaka itong turmeric. So, dalawang puno ang ano ko, spring onion. Ayan. Kinat ko lang siya, tapos tinanim ko. Ayan. So, yung kamote ko, ayan. Ulan na.
Diyan ka pa.
<laughs> Nagbibideo. Unang ulan. Bukas malamig na. Tinawag ko kasi si Clotilda. Sabi ko, "Hoy! Your clothes is there." Tapos sabi ko naman, "Luisa!" Nakuha ko lang.
Sisira lang yung mga ano dyan, di ba? Dapat Takpan yung, di, yung mga kabinet ba?
Basurahan?
Dapat takpan.
Sira ba yung isa? Hindi.
Parang hindi.
Yung may walang kulay ba?
Wala yan, hindi yan sira. Dapat takpan nila ng plastic.
Hindi naman to accommodation. <laughs> Bodega. <laughs> Ayan! Yay!